Eh.
Dali.
Teka lang, teka lang. Pwede lang ako. Wala pa akong warm up eh.
Ano? Warm up ka na nga eh.
Search ko lang. Magkano pa ganun?
Yung ulo nila ano eh.
Tanginang yan.
Ito, ito na.
Eh, ne, ne, ne.
Dali.
Teka, pag ganun na muna.
Sige, pag ano mo
Sakit eh. Game.
Lahat.
Dali, dali. Ay, mag-zoom out.
Dali, Loan. Loan.
Dali.
One, two, three.
Dali, tuloy-tuloy lang.
Ay, ba't napapa? Siguro doon ako nagkasakit. Kasi lagi siguro. Magaganon ko. Kaya hindi ako pumasok ng geros eh. Parang zombie. Sinisipon ako. Kala ko lalagnatin na ako eh. Ah, wala akong pili.
Okay, naman, side, side. Side naman, side.
Game.
One.
Yung hyper, dali.
Sakit eh. Sa ano nga eh, sunod-sunod eh, hindi. Ano nga eh, pero sunod-sunod, kala mo kumpunik eh.
Yung hyper, oo. Oh.
<laughs> Pag ganun eh, ganun pa eh. May bangon pa eh.
Ano kasi nakasano ako eh. Nakakano ko yung ano eh. Gago, ayoko talaga eh. Ayoko talaga.
<laughs>
Ah!
Tangina. Tangina niya. Diba?
Ayoko talaga eh. Ay!
So ngayon, handstand.
<laughs> Hinangin ng putik.
Ito ako matagal eh. Hirap eh.
Dito, pwede ka dito tumalon sa pamphlet. Baka makita ka nga agad. Hirap, nakakatakot eh.
Akit ka, dali. <laughs>
Putang ina, pwede na tayo sa floor, pwede ka rin. Pwede sa akin. Mama.
Oh, dali, dali.
Lalo na, pag wait. Teka lang, pag nawala yung sakit.
<laughs>
Hirap, try mo nga. Hirap kaya. Dito nga. Sabay ikaw.
Okay, Marky.
Paano, paano?
One. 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 Three! Hindi ka nasipa. Ano masarap yan pag ano? Pag sa pool, masarap. Masarap na kahit din.